Ating alamin ang update sa presyuhan ng gulay ngayong araw sa gitna ng panalasa ng mga bagyong dumaan sa ating bansa na anilay nagdulot umano ng pagtaas sa presyo nito. Si Denise Osorio sa detalye live. Rise and Shine, Denise!
Patrick, umaaray ang mga consumer dito sa Balintawak Market dahil sa pagsipa ng presyo ng mga bilihin dahil sa pananalasa ng mga bagyo. Hindi lang ang mga mamimili ang nagugulat sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, maging ang mga vendor nagrereklamo na rin.
Mumahal na bigla. Gawa ng bagyo. Noong unang hindi pa na bagyo, mura ang mga gulay bagyo. Ang repolyo, 30, 25. Ngayon, mahal na, 80.
Hindi nasalanta ng bagyo para matugunan ang tumataas na presyo ng mga bilihin. Para naman sa ating mga nagtitinda, pabor sa kanila ito.
Okay lang po yan, ma'am, kasi at least sa atin hindi imported. Hindi galing sa ibang bansa. Tangkilikin natin ang sariling atin.
From the top? For what? Patrick, sa kasalukuyan, hindi pa rin bumababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ang mga gulay na nanggagaling pa sa Northern and Southern Luzon na dinaanan ng bagyo. Nasa 97.72 million pesos ang total damage ng mga Typhoon Nika at Super Typhoon Ofel sa mga high-valued crops. At nasa 1.23 billion naman ang total damage ng Typhoon Kristine at Leon. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa Balintawak Market. Balik sa'yo, Patrick.
Maraming salamat, Denise Osorio.